ng Cagayan de Oro second District. Kong, magandang uh, umaga po, maayong buntag, Kong.
Maayong buntag, magandang umaga, uh, Rod. Good morning to your listeners.
Opo, okay. Uh, una sa lahat, Kong, kumusta po yung uh, pinag-uusapan na budget for twenty twenty-six?
Naman yung mga all the other uh, departments except that uh, tayo sa Mindanao may complaint tayo regarding sa pag-anliit ng uh, ng uh, share ng Mindanao, no?
Mm-hmm.
Of the entire up
Oh, magkano lang for twenty twenty-six?
fifteen percent lang. So hindi yan uh, tukma sa ating uh, populasyon ng Mindanao na twenty-six million, and it is twenty-two point three of one hundred sixteen million Filipinos.
twenty, twenty-six, twenty-six mi, magkano ulit?
So twenty-two percent.
twenty-six million lang?
Mindanao, twenty-six million taga Mindanao.
For, for the entire Mindanao, para sa lahat po ito ng distrito, Kong.
twenty-six million ang ang population.
Okay.
Population.
But yung, bo, yung budget na
Now, despite of that, ang share is fifteen percent only. One
fifteen percent.
So kung ang population is twenty-two percent of our entire Philippine population, kung per capita lang, talagang ano, maliit lang talaga ang fifteen percent. And then we contribute about twenty percent of our G D P sa Mindanao.
Oho.
Bakit fifteen percent lang? So that's that's one. Number two, mas worse pa ito, Rod, sa if you go to each department's uh, ano, allocation.
Oho.
Kasi Mindanao being the breadbasket of our country, uh, is only receiving twelve percent of the entire Department of Agriculture budget. You see?
Oho.
So yan talaga pinapaglaban namin. So mga congressmen are asking the speaker uh, to be able to make, uh, you know, uh, uh, make sure na magbigyan naman ng tama na share at allocation ang Mindanao.
Bakit, ano ho ang dahilan, Kong, uh, kung bakit ganun lang kaliit ang inalat na pondo sa buong pie, di ba, ng uh, twenty twenty-six budget?
Well, wala talaga pa sila ano because we are meeting with ano with uh, the department. Wala pa yung uh, hearing for the budget of D A. So we have to go one by one.
Oho.
And so D A, we will find out bakit ganun lang, twelve percent lang.
Oo. Oo.
And Manila is uh, nine uh, nine point six percent, ang Visayas is nine percent, no?
Oo.
So uh, ang Manila, saan tayo magtatanim ng ano dito, gulay diyan sa Luneta yata. So yan, uh, diyan kasi kasi nine point six percent eh. Kami twelve.
Oo.
N C R is nine point six.
Oo.
Ang Visayas na agricultural region also uh, is only nine percent. So we are going to question that uh, this coming week when we have the Department of Agriculture.
Oo. Oo.
Yeah.
Na, na pero habang ipinaglalaban ninyo yan, yung pondo para sa mga taga Mindanao, eh mukhang yung buong kab- yung kabuang mismong uh, budget for twenty twenty-six, uh, pinagtatalunan pa ngayon eh.
Yeah.
Well, mainly, it's mainly on the budget of the Department of Public Works and Highways.
Okay.
Yan talaga ang focus dyan kasi dyan ang kuan, malaking usapin ng uh, flood control na talagang maraming mga ghost projects, maraming mga projects that are not on specifications and so forth.
Oo.
Yeah.
So posible tatapyasan pa ba yan o anong mangyayari sa pondo ng D P W H base sa nakikita nyo po dyan sa mababang kapulungan?
Well, una, uh, wala, hindi namin tinuloy yung hearing sa budget ng D P W H.
Oo.
Kasi nga si Secretary uh, Vince Dizon, he said that uh, to give him time because he is under orders of the President to review. Kasi according to Secretary Dizon, may mga mga projects na tapos na to twenty twenty-four, twenty-five pa, isasama naman ulit sa twenty twenty-six, no?
Oo. O bakit na...
So, bakit naman <laughs> mayroon pa na tapos na?
Oo.
Pangalawa, may mga ghost projects. Mga pangatlo, may mga projects na pa substandard. So therefore, he wants, uh, he is forming his own team to review the D P W H before kami sa Congress will be able to discuss the budget.
Oo. Oo.
Tama naman yon kasi paano namin ma-discuss yung budget na pabaguhin pa naman ng secretary?
Oo.
So that is the present situation.
Pero, Kong, dyan sa Kongreso, hindi ba ito nakita?
Yeah.
Kasi dyan nag-uumpisa eh.
Uh, well, as, as far as kami talaga, we, we do not really see kung ano yung mga project sa iba-ibang distrito.
Okay.
Kami sa amin lang. Kasi uh, how do you know na yung project dyan sa Bulacan ay ano, ghost?
Oo.
Eh, kung ano, kung nalagay ba ulit yan sa budget. So wala masyado kami dyan. So amin naman, we make sure that ang aming district namin, yan ang alam namin kung saan pupunta yung pera.
Oo.
So yun, that's why we cannot be able to be able to to find out other uh, kwan, uh, the status of other projects in other districts.
Oo.
That is why it should come from the secretary.
Oo.
Then each congressman
From the department concerned. Oo, kasi sila mas may alam.
may alam sa entire entirety. Kasi we're talking about the entire budget of eight hundred billion of the Department of Public Works, of which two hundred plus billion is flood control. So yun, ano dyan.
Oo.
So that is what we are waiting. So pagdating dyan, we will look at ano at the, the at the budget and then we will look at our districts kung to, tama ba itong itong mga lagi nalagay dyan. Wala ba yung nakapasok yung mga top uh, notorious fifteen, uh, fifteen contractors? I'm happy to inform you that yung fifteen na yan, wala naman, hindi naman dumating sa Mindanao.
Oo.
Nandyan lang nasa, ano, sa, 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 sa Luzon.
Mm.
So, yun ang mga
<laughs> Hindi nakalusot dyan sa Mindanao.
uh, wala kasi ako kasi ah,
<laughs> Pero may mga may mga proyekto daw sa Zamboanga din eh. Sa iba pang mga...
yes, uh, mayroon, mayroon din. Uh, that's why we, I cannot uh, comment on that because precisely, hindi natin alam yan. Ang alam ko lang sa aking distrito that we make sure that our projects are properly implemented and me myself uh, will uh, inspect the projects.
Oo.
Yes.
Oo. Well, uh, Uh, et, et tayo ay kahit papano nagpapasalamat dahil nadiskubre nga itong mga guni-guni.
Yes. Oo, tama naman talaga yan.
Oo, di, di ba Kong? Oo, oo.
Oo, now, uh, they would know better, the, the department secretary.
Ah, uh, mm-mm.
So they will be investigating. They will be the one uh, now looking at each item na tama ba ito? Hindi ba ito redundant? Hindi ba ito uh, uulitin na naman?
Mm-mm.
Eh, pangalawa, ito ba ay existing o ito ba tapos na? Uh, project over over overpriced ba ito?
Oo.
Mga ganon sila na yun kasi sila may alam dyan eh.
Correct, correct. At, at, at dahil nga rito sa mga nadiskubre, eh naging maingat na rin tayo sa pagpasa, 'di ba? Sa sa pondo ng bayan.
We will scrutinize. In fact, pag ma- ma- mababalik din sa amin, nag-hearing kami, baka binigyan ng uh, aming chairperson si Mika Suansing ng seven days from our hearing last uh, last Friday.
Oo. Oo.
So therefore, uh, he will have to submit the secretary on uh, on Friday. And so then we will look at it, especially we will focus on the flood control, on what have been, uh, anong changes dyan.
Oo.
Uh, kasi sabi ni Secretary Vince na he's, he's going to, if necessary, reduce the budget kung talagang hindi naman kailangan, hindi naman kasama sa Project N O A, hindi naman kasama yon sa mga flood uh, flood-prone areas.
Oo. Oo.
Mm.
O siyempre, uh, kailangan 'yon. Uh, alangan maglalaan sila ng napakalaking pondo para sa tulay o para sa flood control, eh wala namang ilog.
Oo.
'Di ba? <laughs> Magugo.
<laughs> Yan ang problema nga, oo.
Oo, mag, uh, uh, sasabihin nila, hindi.
Or
Unahin namin yung paglalagay ng ilog dyan. Saka namin magtatayo ng, <laughs> ng flood control.
we're making sure na ano kami.
Oo.
So we're waiting for the submission of the revised budget of the, and we hope that in that budget, talagang totoo na na yung mga flood control are in areas na really flood prone.
Mm-hmm.
In other words, nasa N O A, Project N O A na ginawa.
Exactly. Oo.
So, so that alam kung saan yung nagbabaha talaga, nagpa-flood talaga.
Oo. Pero dito sa mainit na usapin ng uh, flood control at sa budget, pakibalita nga sa amin kung, kung bakit humantong ng hindi pagkakaunawaan ng ilang kongresista sa ehekutibo.
Well, ano kasi ganito, ganito yan talaga.
Oo.
So ang ang ang, uh, ang aming suspetsya talaga, may mga may mga insertions, ayan. Diyan sa, especially sa BICAM, diyan ang malaking insertion.
Okay.
Ang malaking insertion daw sa, sa, sa base sa what we know, ang malaking insertion sa BICAM is on flood control.
Mhm.
Ayan. Kasi alam mo, itong mga dredging, uh, desiltation, yan ay hindi makita eh.
Mhm.
That's why, uh, yun, dyan, dyan papasok yung unscrupulous contractors.
Mhm.
Na dredge sila ng isang kasi daw, uh, kuha na, silted na yung river. Pagkatapos pala, wala namang, wala namang project. So ganon.
Mhm.
That's why sa Cagayan de Oro, sa aking lima na rivers, wala akong desilting or dredging. Kasi delikado yan.
Mhm.
Kasi hindi mo makita eh ang ilalim ng tubig eh.
Oo.
So y- yun mga gamaganyan.
Opo.
So let us be therefore be careful on those things. And that is why we hope that uh, yung isasubmit ngayon ni ni Secretary Vince ay wala na yung uh, ganitong klase ng mga projects, ng mga uh, dredging which uh, are really used by unscrupulous uh, con, uh, contractors to really make money.
Mm. Bakit napunta yung sisi sa Malacanang?
Wala namang, uh, wala namang sa, sa aming tingin, binabalik lang namin, not because sinisisi namin executive, binabalik namin yung ano, ang plano, ang D P W H, because to give a chance nga for the executive, ah, the department, uh, D P W H, to review their uh, budget.
Mm.
And then, we should be able, kasi new administration na, wala na si Secretary Bonoan, si Secretary Vince, five days pa lang.
Mm.
So therefore, we have to give a chance to them. So we are not, we are not blaming anybody.
Oho.
We are just saying that ibalik mo muna so that ma-review, kasi may order si Presidente kay Secretary Vince na i-review yung budget sa D P W H. Yes.
Nagbigay na ng reaksyon si Executive Secretary Bersamin eh sa uh, ilang, hindi naman na uh, nilalahad, no? Kasi ang uh, sinasabi doon, sa ilang mga kongresista na nagsisisi ang Executive Department, ang sinabi, linisin niyo muna ang inyong bakuran. Unahin niyo munang linisin ang inyong bakuran.
Uh, kasi, you know, may mga insertions din galing sa mga congressmen eh.
Oh. Oh.
Well, tayo kasi, hindi naman tayo kasama sa BICAM. So wala tayo, hindi tayo maka...
Opo.
Meron talaga. So that, that means talaga na linisin talaga muna namin ang aming, as far as we are concerned, yung aming mga projects dapat tukma sa mga anong kinakailangan sa ating mga distrito at saka yung walang ano, walang mga ghost project. Hmm.
Di talaga maiiwasan itong mga insertion, Kong, no?
No, maiwasan talaga yan. That's why kung tama lang talaga ang nasa Kongreso pagdating sa BICAM, ang mangyari kasi dyan, pagpas, pagbigay galing sa D B M, yung uh, National Expenditure Program, hinihimay namin yan.
Oho.
Pagkatapos, pagdating sa BICAM, ang problema doon, ang magdi-decide na lang yung BICAM. At saka, walang ano yan eh, hindi transparent eh.
Mhm.
Oh, diyan, diyan nagka, nagkaiba ang, ang, ang mga, mga amounts for the budget.
Ma
Andyan pumapasok yung mga insertion para sa mga flood control. Oh.
Oho. May, may idea ho kayo kung magkano lahat itong mga pilit nilang isingit sa national uh, for for twenty twenty-six national budget ng bansa?
Well, right now, ang two hundred plus billion ang flood control. So we, we are not sure whether these are projects that will uh, address the problems of flooding in areas which are considered by Pag-asa and U P as part of Project NOAH. Na, na talaga that they are really flood prone.
Mhm.
Dapat doon, no? So we, that's why uh, right now we cannot say anything about the budget kasi nabalik muna sa kanila sa D P W H the, uh, last Friday for them to correct and give us now what is now the proper, uh, the corrected uh, budget so that we can to take a look at it.
Mm.
Tingnan namin isa-isa yung flood control at tingnan namin kung talagang kailangan ba yan sa isa sa distrito na saan ilalagay yon.
Mm.
Yes.
Oo. Yeah. Ah, ako naman ang nakikita ko, no, ah, dahil nga, well, ah, nandyan na yan, pero kailangan talagang may managot. Itong mga guni-guni at yung ibang mga substandard. Pero kung hindi rin bibigyan ng pondo ang D P W H, paano nila uli aayusin yan? Paano? Kasi well, ongoing, eh, ongoing yung investigation, matagal-tagal pa ba? Eh, ma- eh, hindi yan kaagad-agad eh, mabibigyan ng ano to eh, ng solusyon itong ah, ginagawang investigasyon. Ah, na pero hindi naman natin mapipigilan na yung mga pag-ulan eh at bagyo. Di ba, Kong?
Ang situation talaga, the best way is what the President, President Bongbong Marcos will be signing.
Oho.
And that is the Independent Commission.
Oho.
Hindi kasi pwede na ang mag-imbestiga mga congressmen kasi involved na ibang congressmen dyan.
Oo.
Okay. At pangalawa, hindi rin pwede mga senador. Involved din ibang mga senador doon sa mga insertion at saka kwa, no? So, hindi ko lang mention yung mga pangalan. But anyway, the best thing is Independent Commission. Bakit? The Independent Commission will have the power of subpoena.
Mm.
And the, then the D P W H, the new team of Secretary Vince, will be the one that will feed to the ano to the independent committee ano yung mga projects talaga nga ghost, ano mga projects substandard, so that then the independent committee will investigate uh, and then also try to find out from C O A bakit naman lumusot ito sa C O A, di ba?
Mhm. Mhm.
And then with uh, <laughs> with with all of this, with all of this, ma makuha na natin yung komprehensibo na na findings kung sino yung liable. Now, who will be liable?
Oo.
Contractors. Number two, D P W H. Number three, congressmen, senators.
Oo.
And they, those those who are involved should be filed, should be uh, should be uh, filed cases in the ombudsman for violation of the anti-graft law and the plunder law.
Mm. Oo.
Ganon. Ganon talaga. That's what the people are waiting eh. Hindi pwede usap dito, investigation, investigation.
Oo.
This should be an independent commission. And I agree with that, that there should be one to be able to find who are really liable. So therefore, ba-file yan sa ombudsman.
Oo.
Now, Maski yung ombudsman, ang jurisdiction dyan ay public officers, no? Meaning senator, congressman, and D P W H. Yung mga kwan, yung mga uh, involved na uh, uh, private contractors under the theory of conspiracy can also be uh, accused in the ombudsman.
Oo.
Yes.
Opo, opo. Kayo ho ba dyan na sa inyong distrito, wala bang mga nadiskubre ding mga substandard at uh, guni-guning uh, flood uh, control project ko?
Well, well, I can say that in my district, uh, it has all been in accordance with the specifications of the uh, of the uh, project.
Mm-hmm. Mm-mm.
Because you know what, I go to my projects, all of them, not kunti lang flood control ko dyan sa Cagayan de Oro, all my projects are, I go there for the groundbreaking so that I will know what the project's all about, and then I return after four to five months pagkatapos ng project for the turn turnover.
Mm-mm. Mm-hmm.
So wala, I mean, you know, we're open.
Mm-hmm.
Ako, open tayo sa to, to for anybody to to investigate, uh, to look at my district in regard to D P W H projects.
Mm-hmm.
So we're open for that. Yes.
Ayun. Okay. So, walang uh, iniimbestiga dyan na proyekto. Hindi kasama siya.
Wala naman, sa awa ng Diyos, wala naman, because I understand that there was a uh, may mga may mga complaints sa uh, Pangulo, yung ano yun, sumbong kay Pangulo, eh hindi kasama Cagayan de Oro second District.
Oo. In, hindi kasama ang Cagayan de Oro. Oo. Ayun.
Sa distrito ko, hindi kasama.
At yung mga gumawa doon sa mga flood control projects nyo dyan sa Cagayan de Oro second District, hindi kasama yung mga kontraktor doon sa listahan ng Pangulo.
Wala, wala, not one, wala, oh, oh, hindi, hindi kasama sa fifteen.
Wala. Not one. Oo. So, eh, oo.
So hindi sila, wala silang ano project sa akin.
Oo.
<laughs> Hindi rin ako mag-allow na ganyan eh.
So,
Kasi masira tayo kung uh, we will allow these people.
so, <laughs>
Kasi yun, yung fifteen na yan, sobra-sobra, ang laki-laki. Ang dami ng proyekto.
oo.
Wala sila sa Cagayan de Oro second District, not one of the fifteen, yes.
Ayun. Kong, maraming daghang kaayong salamat sa inyong uh, oras, Kong, ha.
Oh, daghang salamat sa abroad. Okay, anytime. Thank you very much.
Oo.
Good morning to everyone.
Oo, good morning, but may buntag. Uh, Representative Rufus Rodriguez, mga kasama ng Cagayan de Oro City second uh, District. Alas otso treinta y nueve na po ng magandang umaga. Huwag ko kayong aalis. Uh, Roland Arenas Rogayon. Maraming salamat, Margarita.